Gusto daw niyang mag-vlog. Ito nga lang daw, hindi daw makinis at maraming pimples. Yan yung sa akin mga kids. Oh, nakapilter ako. <laughs> Mga size, so ayan, magigising ko. Akala ko hindi pa gising yung mga alaga ko tapos sila amo. Paglabas ko mga kitsay, so wala na pala akong kasama dito sa bahay. Umalis na pala sila. Anong oras na? Ayan, ayun oras. Uh, nagsiselfone ako kanina sa uh, kwarto ko kasi akala ko hindi pa sila gising. Day off ko kasi ngayon. Hindi ko ano na, umalis na pala sila. So ayan, mag-prepare din ako para aalis din ako. <laughs> Akala ko talaga hindi pa sila gising kaya tahimik man. Ako lang pala mag-isa. Ayan. Kasi hindi man ako naliligo ng day off ko. So, I, I mean umaga pala. Gabi lang ako naligo. Oras lang tayo. Then, oo. Wala. Sears Med. Ayan. Sears Med. Tap natin sa mukha. Ayan, after natin, ayan, sunod natin itong Sears Med Cream. Ayan, cream, Sears Med. Ayan, di pa may reserve tire ako. Ito yung dito, mag-lotion tayo kasi mainit, malamig sa labas. Mainit, malamig, halo-halo yung weather. So, itong, uh, yan, Sears Med, glutathione, glutathione. Para kahit di tayo naligo ba? Diba? <laughs> Ligo natin yung pabango. Eh, pabango. Yan, Sears Med. So, ayan, ito yung kompleto recados ang Sears Med. Ayan. Sabon, cream, and then lotion. Na, mga kitsis, nakapalit na ako lahat-lahat na yun din. Ayan, okay na to. Paglabas ko. Pero bago ako lalabas mga kitsis, okay naman na itong buhok ko. Ayan. Pero gagamitin na natin ulit ito kasi mayroon na nagbigay sa akin nito. Salamat ate. Ayan, binigyan niya ako nito. So, ayan. <clears throat> Na-unboxing ko na to noon, di ba? Pero hindi ko nga lang nagamit kasi <laughs> wala yung, uh, ito, adapter daw tawag nito. So, ayan. So, ayan na siya. Binalik ko ulit, oh, di ba? Parang bago. Eh, ano ulit natin. Then, kasama na yung itong suklay. Oh, suklay. At ipit na dalawa. So, ayan, ipitin natin ang aking buhok. Ganyan. Ganyan. Hmm. Dito lang ilagay natin, try natin yung binili ko. Ayun na nga, perfect. So, ayan, try natin. Try nga natin. Oh. And then, ano gagawin dito?
Paano ba to? Power. Oh. Oh. Mm, para tayo naglaro dito, di ba? Oh, naka two hundred na yung init niya. Try natin. Kahit dito lang sa ano ko, ito. Dito lang sa baba. Ah, paano ba to? Lagay yung buhok dito. Paano ba? Eh, hindi ko alam gamitin, di ba? Ano ako? Tingnan niyo mga kutses yung kulot tsaka sa yung hindi. Parang mas okay pa itong hindi kaysa yung kulot. Ayan. Panindigan mo yan. Gusto mo ng kulot eh. Oh, diba? Ano nangyayari sa buhok? Okay na yan. So, kulutin natin itong isa para lalo ta. Ay, ay, ay. Parang mas okay pa talaga itong straight kaysa yung kulot. Yan. Gusto mo yan, di ba? Ayan. Kulutin natin to para magpantay siya. So, ayan na nga mga kutsays ang finishing niya. So, ayan. Okay na yan. And then, of course, need natin ng... Ayan. Para tayong bagong gising, okay na yan. <laughs> Ah. <clears throat> Ah? Mm. K F C mga kitsay, kain muna tayo. Tara. Pas natin. Kain tayo mga kitsay. Ayan mga kitsas, after ko nga kumain sa K F C, dumiretso naman ako dito sa L C S N Express Hong Kong Limited. Ayan mga kitsas, sa mga gustong magpadala ng balikbayan box sa Pilipinas, ayan, L C S N Express Hong Kong Limited. After nga sa cargo mga kitsas, ayan, dumiretso kami dito sa Jessa Jewelry. Bibili kami ng money catcher ni uh, Lokang Jalin. Ayan, yung sing-sing na money catcher. Sale kasi siya ngayon mga kitsas, promo sale ngayon. Eh baka maubusan kami kasi limited lang to, so bumili na kami. After nga namin bumili ng sing-sing, ayan mga kitsais, naghiwalay na kami ni Lokang Jalin at pupunta muna ako dito sa office ng Santi Barley. Kuha ako ng mga orders ng mga follower natin. Ayan. Dito ang office ng Santi Barley Hong Kong mga kitsais. Ayan. Sa central lang po to, exit C, and then ayan, makita nyo na ang Santi Barley Hong Kong. Kung user kayo ng Santi Barley or gusto nyo uminom ng Santi Barley, better na dito kayo bumili sa office ng Santi Barley para legit yung iinumin nyo na Santi Barley, para hindi masayang ba yung pera nyo.